Ayan, mangamandaw tayo. Mangamandaw tayo ng kawil. Tingnan natin kung malaki. Nandoon. Meron, meron to. Malaki. Hinihila, ang laki. Nabatak. Meron to, meron. Ha? Oh? Ah! Tigas. Ayan, ayan. Ha? Nabatak kayo? Di mahila, oh. Dito yan eh, sa siksik ng bato dito, sa loob na to. Natin, may huli. Eh, ano lang natin.
Yan.
Puking ina nyo!
Ayan po. Kadali kami igat, oh.
Ano, nadali natin!
Ang laki.
Ang inang yan.
Laki ho. Siyempre, ang ganda ng sabit, oh. Oh.
Tumama, putang na, inunti-unti ko lang.
Hindi, napapagod din yan eh.
Teka, kanina pa ba man? Siguro 3 oras na ako daw.
Ha?
3 oras na.
Nandito.
Pispahan nito.
Mabigat yan. Mga ilang kilo kaya yung fish?
Meron ano to, apat.
Ha?
Apat, lima.
Apat?
4, 5 kilo to.
Huh?
Oo. Ito, ito, ito. Taas mo na.
Huh? Ito ho, oh. Mga ka-basic. Ang dali ho kami. Isang halimaw, oh.
Halimaw.
Isang halimaw. Halimaw, oh. Oh, ikaw. Masyado malapit ang picture, eh. Ang haba, oh. Ayan, nakadali po si Joshua. Oh.
Ang ina. 5 kilo lang naman, boss.
Oh.
5, 6. Malaki pa sa akin.
<laughs> Oh, ang laki. Tiyempo ho, oh.
Ah. Iwan natin, boss.
Ha?
Itak.
Okay na.
Ah, tapusin na yung video. Yan na.
Laki, oh.
Maliit.
Maliit.